Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naguguluhan umano si Senador Robin Padilla kung bakit mas tinatangkilik ng karamihan sa mga manonood na Pilipino ang mga teleseryeng gawa at nagmula sa South Korea o mas kilala bilang K-Dramas. Sa naganap na twenty twenty-three budget hearing ng Film Development Council of the Philippines or F D C P noong Martes, October eighteen, twenty twenty-two. Dinaluhan ito ng mga senador gayon din ang bagong talagang F D C P chairman na si Tirso Cruz the third. Ayon kay Senador Padilla, naguguluhan umano siya dahil para sa kanya, mas pogi pa raw ang mga artistang Pilipino kaysa sa mga taga-South Korea. Kaya bakit daw mas gustong panoorin ang K-Dramas kaysa sa mga programang likha ng local artists? Kahit aniya ay suntukin pa ang kanyang ilong. Hindi umano ito madidisporma dahil hindi ito dumaan sa salamat po, Dok.
Kami po ay naguguluhan dahil kapag tumitingin naman kami sa, sel, sa salamin ng limang sikat, mas pogi naman kami sa mga tiga South Korea. Eh, ay, wala namang inayos sa amin kasi itong ilong ko kahit suntukin ng ilang beses, ito, wala inayos dito.
Kaugnay ng isyong ito ay nagpahayag din ng panukala si Padilla na taasan ang taripa ng foreign series na ipinalalabas sa bansa. Sang-ayon naman ang F D C P chairman na dapat ay magkaroon ng balanse pagdating sa mga ipinalalabas na serye o pelikula sa bansa, dayuhan man o lokal. Samantala, dito naman nasabi ni Senador Jinggoy Estrada ang tungkol sa pagkonsiderang ipagbawal ang pagpapalabas ng mga Korean dramas at iba pang foreign shows sa Pilipinas upang mas mahikayat pang tangkilikin ng mga Pilipino ang sariling likhang shows.
Unang-una, hindi ako sang-ayon. Dahil ang aking obserbasyon, pagpatuloy tayo na nagpapalabas ng Korean telenovela, ang hinahangaan ng ating mga kababayan, itong mga Koreano. At nawawalan ng trabaho at kita yung ating mga artista, artistang Pilipino. Kaya minsan, nag, uh, minsan mapasok sa aking isipan na iba na itong mga, mga telenovela ng mga foreigners.
Miyerkules ikalabinsyam ng Oktubre, nilinaw ni Estrada na ang kanyang mga tinuran ay out of frustration lamang. Anong masasabi mo sa balitang ito?